Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. 3 taong gulang na batang lalaki mula Germany binansagang Mini Picasso dahil sa kanyang mga painting. Swiftie mula Amerika, nagbook ng halos 200 hotel rooms para sa 3 weekend concert ni Taylor Swift. Course tungkol sa kasal, inaalok bilang undergraduate program sa isang universidad sa China. Italian surfer patay matapos tuhugin ng isang swordfish sa Indonesia. At sa trending showbiz balita, Maymay Entrata tampok sa It Goes to 11 series ng Grammys. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Mini Picasso. Sa halip ng mga laruan, paintbrush ang pinagkakaabalahan ng 3 taong gulang na batang ito mula Germany na siyang dahilan para bansagan siya bilang batang version ng legendary Spanish artist na si Pablo Picasso. Sama-sama tayong mamangha sa obra ni Laurent sa trending report ni Millie Borja.
Binansagan bilang Mini Picasso ng Germany. Marami ang humanga sa 3 taong gulang na batang lalaking ito dahil sa kanyang murang edad, iba't ibang artwork na ang nagawa nito. Ang Kid Wonder ay kinilala bilang si Lawrence Swarsh, ang batang sa halip na laruan, pagpipinta ang pinagkakaabalahan. Ibinahagi ng kanyang mga magulang sa social media ang obra nitong ang iba ay mas malaki pa sa kanya, na siya namang nagpawaw sa netizens, dahilan para ihalintulad ito sa sikat na Spanish painter ni si Pablo Picasso. Ayon sa kanyang ina na si Lisa, nadiskubre nila ang talento ng anak sa abstract painting noong nakaraang taon lamang. Napansin daw kasi nilang mag-asawa ang hilig ng anak sa pagpipinta. Kaya naman ang bilhan ng canvas, brush at paints, dito na lalong naipamalas ni Laurent ang kanyang pagiging artist sa murang edad. Kaya naman sa isang studio na inilaan ng kanyang mga magulang, dito ginagawa ng 3-year-old Mini Picasso ang kanyang abstract art, na kanila namang ibinahagi rin sa social media sa pamamagitan ng Instagram account ni Laurent na kasalukuyan ng mahigit 94,000 followers. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isang kakaibang kurso ang maaaring kunin ng mga mag-aaral sa isang unibersidad sa bansang China kung saan pwede nilang aralin ang pagpapakasal at pagpapamilya. Ang pagpapatupad ng programang ito, tugon daw sa isang suliranin na kinaharap ng bansa. Kung ano nga ba ang problemang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nag-aalok ng kursong kasal o marriage degree ang isang unibersidad sa China upang tugunan ang patuloy na pagbaba ng bilang ng populasyon. Nagsimula ito nitong Setyembre at patuloy pang inoobserbahan ng gobyerno at ng Civil Affairs University ang magiging bunga ng kurso na kanilang ibinukas sa 70 kolehiyo mula sa 12 probinsya ng China. Layo nitong palakasin ang konsepto ng kasal at pagpapamilya matapos magtala ng pagbagsak sa fertility level sa bansa na siya namang iniuugnay sa mababang marriage rates. Sa pamamagitan din nito, inaasahang mas mapapalakas ang mga marriage-related industry at mapapaunlad ang kultura ng bansa. Kabilang sa mga paksa na tatalakayin sa 4 na taong kurso ay ang matchmaking, pagpaplano ng kasal at maging ang mga serbisyo gaya ng pagpaparehistro at mga dokumentong kailangan sa pagpapakasal. At syempre, ang marriage counseling pati na rin ang usapin ng divorce. Bagamat tumaas na ang bilang ng mga bagong kasal sa China nitong nakaraang taon, marami pa rin sa mga edad 25 hanggang 29 ang hindi ikinakasal at dumarami na rin ang kaso ng mga late marriage. Kaya para hikayatin ang mga nakababatang henerasyon, minabuti ng unibersidad na tutukan ang kanilang pag-aaral kung saan itinuturo kung paano pahalagahan ang pamilya at gawing prioridad ang pagpapakasal. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Swiftie Room Secured. Viral online ang Swiftie na ito mula Amerika matapos niyang mag-book ng halos 200 hotel rooms para sa gaganaping 3-weekend concert tour ni Taylor sa New Orleans. Pero paglilinaw niya, hindi ito isang uri ng pag-hoard kundi for a good cause. Para raw kasi ito sa fellow Swifties niya na ayaw niyang mahirapan sa paghahanap ng matutuluyan. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Rovic Manuel.
Dali-daling nag-book ang diehard Swiftie na ito na si Rebecca Fox ng nasa 191 hotel rooms sa New Orleans, USA. Ito ay matapos i-announce ng award-winning love hitmaker Taylor Swift ang gaganapin itong 3-weekend concert tour sa naturang lugar. Kwento ni Rebecca, noong una ay nasa 20 kwarto pa lamang ang nais nitong i-book, ngunit nag-alala rin ito sa mga kapwa Swiftie na nagbabalak rin umanong dumayo para sa naturang concert. Naranasan daw kasi nito kung paano sinasamantala ng mga hotel owners ang mga Swifties o concert goers kung saan doble ang sinisingil nito sa mga offered rates sa mga hotel rooms. Kaya naman inunahan na ni Rebecca ang pag-book para sa mga kapwa Swifties para hindi na ito umanong magulangan. Dahil dyan, siya na ang nagpaparenta sa mga nirentahan nitong rooms at nagpapabayad lamang din ng fixed rate na $500 kada kwarto nang walang anumang added rates o fees. Pagbibigay linaw ni Rebecca, hindi ito isang uri ng pangohoard at only for a good cause lang naman daw ito. Naantig naman ang mga netizens sa kwentong ito ni Rebecca at sana raw ay matularan din ng iba. Samantala, dinaluhan naman ng nasa mahigit 55,000 Swifties ang concert ni Taylor habang kamakailan nga lang ay tinanghal naman bilang World Richest Female Musician ng Forbes Magazine. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, Pierced to Death. Kalunos-lunos ang sinapit ng isang 36 anyos na Italian surfer matapos itong masawi sa isang freak accident habang ginagawa ang kanyang pinakamamahal na sport. Patay kasi ang biktima ng aksidente itong matuhog ng swordfish sa kanyang dibdib. Ang mga detalye sa kwentong iyan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Kahit anong paghahanda pa ang gawin natin, veterano ka man o hindi, walang pinipiling oras at panahon ang aksidente. Tagos sa puso ang sinapit ng 36-year-old Italian surfer na si Giulia Manfrini matapos itong matuhog sa dibdib ng isang swordfish habang nagsisurfing sa Mentawai Islands sa Indonesia. Ayon sa kanyang medical report, nagtamo ito ng stab wound sa kanyang upper chest na may lalim na 5 centimeters. Sa pahayag ng pamunuan ng Mentawai Islands Disaster Management Agency, naganap ang freak accident bandang alas 9:30 ng umaga at agad sinaklolohan ng dalawang saksi. Bagamat nabigyan ng paunang lunas at naisugod kalaunan sa pinakamalapit na health center, idineklara itong dead on arrival. Samantala, inalala naman ito ng kanyang business partner na si James Colston. Sa isang Instagram post, kinilala nito si Manfrini bilang lifeblood ng kanilang kumpanya. Gayon din ang kanyang nakakahawang passion para sa surfing.
Naniniwala rin ito na bagamat masaklap ang sinapit ni Manfrini, kinuha ito sa mundo habang ginagawa ang pinakamamahal nitong sport. Nagpahayag din ng pakikiramay ang alkalde ng hometown ng namayapang surfer at kinilala ang pagkamit nito sa kanyang pangarap na maging surfer at makapagbukas ng travel agency para sa sports holidays. Lubhang mapanganib ang snout ng mga swordfish, lalo't halos sintalim ito ng totoong espada at nagdadala rin ng bakterya na pwedeng maging sanhi ng impeksyon. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, talagang unstoppable sa pagiging ama kabugera si Maymay Entrata. Matapos kasing rumampa sa Paris Fashion Week, featured naman ngayon ang singer-actress sa It Goes to Eleven original series ng prestiyosong Grammys. Ang ama kabugera moment na yan ni Maymay, panoorin sa Showbiz Report na ito. Muli na namang napatunayan ni Maymay Entrata ang kanyang pagiging ama kabugera. Sa pagkakataon kasing ito, featured ang singer-actress sa It Goes to Eleven series ng prestiyosong Recording Academy. Si Maymay tila di pa rin daw makapaniwalang she made it to the Grammy studio. Sa video na inilabas ng itinuturing na Leading Society of Musical Professionals, tampok si Maymay at kung paano ang isang custom in-ear monitors ay nakatulong sa kanyang vocal performance.
My name is Maymay, and in-ear is my favorite and meaningful piece of gear since I started music industry.
Kwento ng mga awit, nag-start siyang mag-aral sa pagkanta 3 years ago at pag-amin nito, noong simula.
Like, I'm still flat, I'm still sharp. Basically, I'm still out of tune whenever I sing live.
At sa tulong nga ni Mr. Pure Energy, Gary V, matapos madiskubre sa ilang pinanonood na artist ay doon niya natutunang makatutulong ang naturang device para marinig ang kanyang sarili habang kumakanta nang sa gayoy mahit ng tama ang mga note. Dito nga ipinakita rin ni Maymay ang design sa ginagamit niyang in-ear na tila raw kanyang logo na dalawang letter M. Sa huli, ayon sa 27-year-old singer, goal niyang magbigay inspirasyon sa mga tagapakinig. Maliban sa Ama Kabugera, ilan pa sa mga pinasikat na kanta ni Maymay ay Pwede Ba at Shada Mahigugma. Kung matatandaan, last September, muling pinatunayan ni Maymay na bukod sa pag-arte at pagkanta, kaya rin itong makipagsabayan sa runway ng rumampa sa Paris Fashion Week. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News.
At yan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po, si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.